Dumating sa libingan si Ibarra na lulan ng isang karwahe. Pumasok siya sa libingan kasunod ang kanyang matandang alila.
Si Kapitan Tiago po'y nangakong siya raw ang magpapagawa ng nitso kaya't nilagyan ko po ng krus at tinamnan ng mga bulaklak.
Ilang buwan na pong ipinahukay sa akin ng kurang malaki. Ilipat ko raw po sa libingan ng mga Tsino. Umuulan noon at totoong mabigat kaya.
Biglang dinaklot ni Ibarra ang lalaki sa magkabilang bisig.
At ikaw ay sumunod!
Ginoo, huwag kayong magalit. Hindi ko inilibing ang patay sa libingan ng mga Tsino. Iniisip ko napakababa ang mapasama sa libingan ng mga Tsino. Kaya't inihagis ko sa lawa.
Nakita niya si Padre Salvi na nakasombrero at may hawak na bastong may puluhang garing. Dinaluhong ni Ibarra ang pari at diniinan ng dalawang mabibigat na kamay ang balikat. Isang matandang lalaki ang malimit makitang palibot-libot sa mga lansangang waring walang tiyak na patutunguhan. Kilala siya bilang Don Anastasio, na lalong kilala na Pilosopo Tasyo. Sa mga mangmang, siya'y Mang Tasyo o Baliw. Mayaman ang kanyang ina. Siya'y pinag-aral sa Kolehiyo de San Jose. Dahil sa katalinuhan, pinatigil siya ng ina sa pag-aaral sa pangambang makalimot siya sa Diyos. Pinili niya ang mag-asawa kaysa sundin ang ina na magpari. Di pa man natatapos ang isang taon, nabalo siya at naulila. Itinuon na lamang niya ang sarili sa pagbabasa ng mga aklat hanggang sa mapabayaan niya ang kanyang mga minanang kayamanan. Nang hapong iyon ay may nagbabantang sigwa. Matatalim na kidlat ang gumuguhit sa langit. Nalimutan na niya ang mahiwagang pagkawala ng maputing bungo ng kanyang mahal na asawa na itinago niya sa ilalim ng tuyong damo sa paanan ng krus. Tila masaya kayo, Don Anastasio. May balak pa yata kayong maligo. Higit doon ang hinihintay ko kapag gumuguhit ang matatalim na kidlat at kulog na maaaring pumatay ng mga tao at makasunog ng bahay.
Bakit hindi pa ninyo hilinging magunaw ang mundo?
Makabubuti nga ito sa lahat, sa inyo at sa akin. Iminungkahi ko sa bawat kapitang bumili ng panghuli ng kulog. Ako'y pinagtawanan at sa halip ay bumili ng bomba, huitis at mga paputok at bumayad pa sa pagpapatunog ng mga kampana. Gayon natuklasan ng marurunong na lubhang mapanganib tugtugin ang kampana kapag may unos.
Nagtungo sa simbahan si Mang Tasyo. Nakita niya ang dalawang sakristan. Ang isa'y magsasampung taong gulang at ang isa'y magwawalo naman.
Sasama ba kayo sa akin? Ipaghahanda kayo ng masarap na hapunan ng inyong ina.
Ayaw po kaming paalisin ng sakristan, Mayor. Pagkatapos daw po ng ikawalo at saka kami makauuwi. Hinihintay rin po namin ang sahod upang may magasta si Ina.
Patungo sa kampanaryo ang magkapatid upang dupikalin ang kampana para sa mga kaluluwa, kaya't nagbilin si Mang Tasyo sa kanila.
Mag-iingat kayo. Huwag kayong lalapit sa kampana kapag kumikidlat.
Lumabas ng simbahan si Tasyo at nagtuloy sa may kabayanan. Nagtuloy siya sa bahay ng mag-asawang Don Filipo Lino at Ginang Teodora Viña. Magiliw na sinalubong siya ng mag-asawa at ikinwentong nagtungo sa libingan ni Don Rafael si Ibarra. Nagkibit lamang ng balikat ang pilosopo ng may pagwawalang bahala.
Hindi ba ninyo dinaramdam ang nangyari sa kanya?
Bakit hindi? Isa ako sa 6 na taong nakipaglibing. Ako'y hindi kasang-ayon sa pagsasalin ng kabantugan. Kung sakaling iginagalang ko ang ama ay dahil sa karangalang tinamo ng anak, at hindi ang anak dahil sa karangalang tinamo ng ama. Ang sino may marapat magtamo ng parusa o gantimpala ukol sa kanyang ginawa at hindi dahil sa ginawa ng iba.
Nabatid ni Aling Doray na hindi nagpamisa si Mang Tasyo patungkol sa namatay na asawa. Ipinabatid ni Ginoong Filipo na si Mang Tasyo'y hindi naniniwala sa purgatorio.
Mabuti ang purgatorio sapagkat naaalala ng mga buhay ang mga patay at nag-uudyok sa mga tao upang mamuhay ng mabuti. Ang tanging nakapagpapasama ay ang mga pagpapakalabis. Ang purgatoryo'y hindi nabanggit ni Moses at ni Hesu Kristo at wala rin ito sa Biblia at sa Santong Ebanghelyo. Noong unang panahon, batid ng mga Kristiyanong makakaharap nila ang Diyos. Hindi ko pa alam kung ano ang gagawin sa akin ng Diyos, ngunit ako'y nakahanda sa Kanya anuman ang ihatol. Ako'y hindi makapaniwalang tanging mga Katoliko lamang ang makaliligtas.
Tumindig si Mang Tasyo at maya-maya'y nanaog at tinungo ang lansangan kahit hindi tumitila ang ulan. Matatalim na kidlat at palakas na sigwa ang sumalubong sa kanya. Sa kampanaryo ng simbahan ay naroroon ang magkapatid. Ang maliit ay si Crispin na matatakutin at ang malaki ay si Basilio na may kalakasan ang loob. Sumasaliw sa sigwa ang malungkot na plegarya ng kampanang pumapaimbulog sa himpapawid.